Magandang araw ng Martes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Nanawagan si Israel Ambassador to the Philippines Ilan Fluss na palayain ang nasa 33 mga bata na kabilang sa mga bihag ng Hamas. Sa isang press briefing, ipinakita ni Fluss ang larawan ng mga batang hinostage ng Hamas nang umatake ang grupo sa Israel noong 7 ng Oktubre. Kabilang sa kanila ang isang 10 buwang gulang na sanggol na dinukot umano kasama ng kanyang mga magulang at 4 na taong gulang na kapatid. Ayon kay Fluss, sinisikap ng mga otoridad sa Israel na kilalanin ang mga biktimang napatay, kabilang na ang mga dumalo sa isang music festival na inatake ng Hamas. Aniya, karamihan sa mga biktima ay sinunog at pinahirapan ng Hamas batay sa mga video na inalabas mismo ng grupo. Inaalam din kung kabilang sa mga nasawi ang Pilipinong si Jimmy Gelienor at isa pa na kabilang umano sa mga dinukot ng grupo. Tiniyak naman ni Fluss na tutulungan ng embahada ang mga OFW sa Israel at ang mga pamilya ng mga Pinoy na namatay sa pag-atake. Tutulungan din aniya nito ang mga Pinoy na gusto nang umuwi sa bansa. Umabot na sa 224 na overseas Filipino workers at 8 bata ang napauwi na ng gobyerno ng Pilipinas mula Israel kasunod ng pag-atake ng grupong Hamas noong 7 ng Oktubre. Ayon sa Department of Migrant Workers, pinakahuli sa kanila ay ang ikapitong batch na dumating noong Lunes sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3. Binubuo ang grupo ng 39 na OFWs at 8 bata. Inihatid sila sa Ben Gurion International Airport sa Israel ni na Migrant Workers Office Israel Labor Attaché Rodolfo Gabasan at Welfare Officer Dina Ponciano. Sa Abu Dhabi International Airport kung saan sila nag-stop over ay kinumusta naman sila ni Ambassador Alfonso Ferdinand Ver at Consul General Marford Angeles mula sa Embahada ng Pilipinas sa United Arab Emirates. Pagdating sa Pilipinas, sinalubong sila ni DMW Assistant Secretary Levinson Alcantara at ilang mataas na opisyal ng gobyerno. Ayon sa Presidential Communications Office, makatatanggap ang mga uuwing OFWs ng tiket pabalik ng Pilipinas, tulong pinansyal, libreng check-up, skills training mula sa TESDA at karagdagang tulong na makauwi sa kanilang mga probinsya.
Inihanda na ng Department of Foreign Affairs na ipatupad ang e-visa system sa bansang India. Ayon kay DFA spokesperson Maria Teresita Daza, inihanda na ang operasyon ng e-visa system alinsunod sa visa policy ng naturang bansa. Kaugnay ito ng hiling ni Indian Ambassador to the Philippines Shambhu Kumaran kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na payagang i-extend ang mga e-visa ng mga Indian national na nasa Pilipinas ngayon. Bilang pagtugon din ito sa potensyal ng turismo mula India bilang panghatak ng ekonomiya. Panglabing dalawa ang India sa mga bansang may pinakamaraming turista sa Pilipinas noong Oktubre taong kasalukuyan. Bago ito, pinalawak ng DFA ang operasyon ng beta testing ng e-visa system sa 7 foreign service post nito sa China. Patuloy na aalalay ang mga tauhan ng DFA sa mga walk-in at remote na e-visa applicant para sa paggamit ng naturang sistema. Mula August 24 hanggang November 6, nakapag-issue na ang lahat ng embahada at konsulado ng Pilipinas sa China ng mahigit 1,700 Philippine e-visa. Humina na at naging low-pressure area ang tropical depression na binabantayan ng PAGASA sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Huling nakita ang LPA, 1,620 kilometro sa silangan ng southeastern Mindanao. Ayon sa PAGASA, irregular ang kilos ng LPA at maliit ang tsansa na mabuo muli bilang bagyo. Posibleng pumasok ito sa bansa sa Miyerkules o sa Huwebes ng umaga. Sakaling maging tropical depression ito sa pagpasok nito sa PAR, tatawagin itong Kabayan. Samantala, makararanas ng kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat na dulot ng shear line ang Bicol Region, Quezon Province, Northern at Eastern Samar at Samar. Uulanin naman ang Cagayan Valley, Ilocos Norte at Apayao dahil sa hanging amihan. Mahinang pag-ulan din na dala ng amihan ang maaasahan sa buong Central Luzon at sa natitirang bahagi ng Ilocos Region at Cordillera Administrative Region. Makararanas naman ang bahagyang maulap na papawirin na may pulo-pulong pag-ulan na dulot ng localized thunderstorms ang Metro Manila at natitirang bahagi ng bansa. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, pna.gov.ph, ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. 41 days na lamang at Pasko na. Ako po si Marita Moaje, itong PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.